Mga kaagoy, sa sobrang init nga ng panahon, nagluto ako gamit ang init ng araw. Legit nga na napapainit niya ang mantika. Sa wakas, mga kaagoy, makakapagluto na tayo gamit ang init ng araw. At hindi na nga tayo gagamit ng kalan. Subukan nyo rin, mga kaagoy, magluto gamit ang init ng araw. Makakapagluto ka talaga ng bangus. Sa sobrang init nga ng panahon ngayon, mga kaagoy, pumunta muna nga ako ng Dagupan para bumili ng bangus. Instead na bumili ako ng bangus, binigyan tuloy ako ng bangus ni Kuya. Grabe, napakabait niya. Nakatipid na ako sa ginawa ni Kuya, kaya nung pagkauwi ko nga ng bahay, agad-agad ko na nga itong nilinisan tong bangus namin para makapagprito nga ako ng bangus. Napakasarap nga ng bangus dito sa Dagupan, mga kaagoy, kaya bumili na kayo dito. Nung natapos ko na ang hinugasan yung bangus namin, mga tol, pumunta na nga ako sa kalan. At habang sinisindi ko nga ito, nagka-problema nga. Biglang naubusan yung gas namin. Kaya hindi ko alam ang gagawin ko, eh, napakamahal pa naman ng gasol. At dahil sa sobrang init nga ng panahon ngayon, umaabot na nga ng 43 degree. Kaya napag-isip-isipan ko na dito na lang talaga ako magluluto. Baka kaya niyang makapagluto ng isang bangus. Panigurado talagang maluluto niya to dahil sa sobrang init ng panahon. Pakiramdam ko nga, mga kaagoy, parang training na natin ito. Sobrang init papuntang impyerno. Agoy, joke. Bali, naglagay na nga ako ng mantika dyan. Paiinitin lang natin ito ng 5 to 15 minutes hanggang uminit nga tong mantika natin. Panigurado talaga, mga kaagoy, makakapagluto talaga tayo ng bangus pa naman ng panahon.
Sa init
Imposibleng hindi niya maluto yung bangus na buo. Alam kong maluluto niya to dahil sa sobrang init pa naman ngayon. Habang hinihintay nga natin uminit, nag-sunbathing muna nga ako sa tabi niya. Chill nga lang tayo sa gilid habang hinihintay natin uminit ito. At mga ilang oras nga, mga kaagoy, uminit na nga at nilagay na nga natin yung bangus. Legit na legit nga, mga kaagoy, na kaya niyang iluto yung bangus. Gamit lang ang init ng araw, makakapagluto tayo ng bangus. Grabe. Maniwala man kayo sa hindi, nakakapagluto nga. Grabe nga yung power ng init, mga kaagoy. Tingnan niyo yung mantika, kumukulo nga nung nilagay nga natin yung bangus. Saan ka makakakita ng ganito kundi sa Pilipinas lang? E, check nga natin ito, mga kaagoy, kung naluluto nga. Kahit papaano nga, mga tol, eh, naluluto nga yung bangus natin. Kaya manghang-mangha nga ako na naluluto niya talaga itong bangus. Partida na ito, mga kaagoy, ah, sobrang kapal ng kawali ko. Kaya niya pang painitin yung kawali at yung mantika. Kung papansinin niyo, mga kaagoy, gumamit na nga ako ng lupot. Tingnan niyo nga, mga kaagoy, sobrang init, tirik na tirik talaga yung init talaga dito sa Pangasinan. Halos walang tao sa daan. Habang tumatagal nga, mga kaagoy, lumalakas nga yung init ng mantika. Wow, para lang din naman tong kalan. Kung gaano kalakas ang apoy, ganoon rin kainit ang mantika. Hindi ko na nga kailangan ng gasol para makapagluto. Dahil sa init ng araw pa nga lang ay luto na nga tong bangus natin. Ngayon naman, mga kaagoy, ibabaliktad na natin ito. Kung naluluto nga yung nasa ilalim. Walang imposible talaga kapag gagawa ka talaga ng paraan para maluto yung bangus. The moment of truth nga, mga kaagoy, nung pagkabaliktad nga natin ito, ay natanggal nga yung balat mismo ng bangus. Natatawa nga ako dito, mga kaagoy, dahil wala na nga yung balat ng bangus. Ganito pala ang itsura niya kapag magluluto ka pala. Astig nga, mga tol. At mga ilang oras nga, ganito ang naging itsura ng ating bangus. Tostadong wala ng balat. Abay, syempre, titikman na natin ito kung masarap nga. Nung pagkatikim ko nga, naparukan pa nga ako. Grabe, talagang lutong-luto at malutong talaga yung bangus ko, agoy.